Hi guys! Ang saya kahapon ng Sister Showdown ng Choco Mucho versus Creamline kasi nga may palaro yung Rebisco sa kanila para sa mga fans kasi parang fan na pagkikita ito ng mga tagahanga ng Choco Mucho at ng Creamline at syempre may laro sila, Choco Mucho laban sa Creamline. Ang saya lang, si Bea De Leon nga ay talagang sumigaw talaga kay Jema Galanza, naturuan siyang sumayaw ng salamin. Alam naman natin itong si Maring Jema, baklang-bakla talaga ito. Ayan, nasa harapan siya ni Bea na tinuturuan ng sayaw. At syempre, di din paawat si Maring Jema pagdating naman talaga sa sayawan ay talagang in na in talaga ito, lalo na sa mga kanta na ngayon ng Bini. Ay, grabe talaga itong si Maring Jema Galanza. Consistent din sa palaro ng Rebisco. Laging nananalo itong si Jema Galanza. O sinong hindi nasiyahan sa muling pagkikita ng Choco Mucho at Creamline bago mag-umpisa ang laro. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!